For as low as 89 pesos nga ay unli rice na plus free soft drinks. Dito lang yan sa pinakabagong kainan dito sa Balanga City, Bataan, ang Ompong Spot Foods.
Tara na, sumama ka, may kapuso ka. Tara na, may kasama ka, may kapuso ka.
Hi! Hello guys! For today's video, dito na kami sa Roman Super Highway at sinama ko nga yung friend ko na magpa-car wash dito sa Kicks Car Wash. Sabi niya nga eh, dito daw talaga siya nagpapa-car wash dahil nga gustong-gusto niya dito dahil super linis at talagang pulido daw yung pagkakalinis dito. Talagang ultimo kasulok-sulukan ay talagang malilinis at walang maiiwan na dumi dito sa Kicks Car Wash. Dito nga sa may gilid na natanaw ko naman na meron para ditong salon, ang Hair Embassy Salon. Kaya naman naisip ko na habang nag-aantay kami matapos yung car wash, eh ba't hindi na lang ako magpa-plancha muna ng buhok since ang pangit kasi ng buhok ko dahil nga kaliligo ko lang at sinundo agad ako ng friend ko. Kaya naman dali-dali ako pumasok dito at nagpa-plancha muna ako at nagpaayos muna ako ng hair ng very very light dito para naman pantanggal init. Kaya naman sa mga magpapa-car wash dyan, ay naku, habang nag-aantay kayo, pwede kayo magpasalon dito.
Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po ang inyong kapuso, Jessica Sotto. At narito mga istoryang tampok namin para sa inyo ngayong gabi. Nandito tayo ngayon sa Balanga City, Bataan, dito sa Roman Super Highway at pupuntahan natin ngayon ang isa sa mga pinakabagong kainan na nagsiserve ng mga authentic Kapampangan dishes plus only rice and soft drinks for as low as 89 pesos. Kaya ano pang inaantay nyo? Naku, tara na dito sa Ompong Spot Foods.
At eto na nga, after ko nga magpa-plancha ng hair sa Hair Embassy, ay naku, natanaw ko na meron pala ditong pinakabagong kainan dito lang malapit sa Bataan National High School, ang Ompong Spot Foods na nag-o-offer ng iba't ibang klase ng mga dishes na meron sila dyan, mga kung ano-ano pa at mga platter na ino-offer na only rice na plus free soft drinks for as low as 89 pesos. So talaga nandito na lang rin ako, bakit hindi natin i-try ang pinagmamalaki ng Ompong Spot Foods? At ang kakaiba dito sa Ompong Spot Foods ay talagang legit at authentic yung kanilang mga siniserve dito na mga pagkain like mga Kapampangan dishes na talaga namang iba at unique ang lasa na dito mo lang matatagpuan sa Ompong Spot Foods. Kaya naman hindi nakapagtaka na talagang sobrang daming kumakain dito. At eto na nga, isinerve na nga nila isa-isa yung mga titikman for today's video. Meron dyan kare-kare, may binagoongan, may sisig, merong chicken, merong kung ano-ano. Nako, lahat nandito na, may chicharon bulaklak, may chicken finger. Ay nako, talaga naman no more diet muna tayo for today's video. At alam nyo ba na bukod pa dyan, ay meron din silang siniserve dito ng mga platter tulad ng sisig, adobong itik sa gata, at fried itik na talaga naman napakasarap. Kaya ano pa inaantay natin? Ako, titikman na natin lahat yan at kakainin. Imagine nyo naman, for as low as 89 pesos lang, eh, unli rice na lahat yan. Pagkatapos meron ka pang free soft drink. Saan ka makakakita niyan? Kaya naman kung ako sa inyo, ay naku, huwag niyong palagpasin na kailangan matikman nyo yung mga pinagmamalaki nila dito pagkain sa Ompong Spot Food. Dito lang yan sa Roman Super Highway. Malapit lamang yan sa Bataan National High School. Nakita nyo naman kung Grabe ang tao talaga gabi-gabi. Kaya naman ako sa inyo ay nako, very recommendable to. Syempre pagkatapos mabusog na akla ay tapos na ang ating car wash. Kaya ano pa inaantay natin? Syempre uwi ang time na o, diba? Nakapagpa-car wash ka na, nakapagsalon ka na, nabusog ka pa. Kaya naman ano pa inaantay nyo? Punta na dito. Dito lang yan sa Roman Super Highway, malapit sa Bataan National High School. Yun lang muna for today's video. Bye!